Talamak pa rin ang korupsyon sa lahat ng ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. Hindi po ito fake news. Ito ang lumabas sa ulat ng United Nations Committee on Economic, Social and Cultural Rights matapos ang isinagawang uh, obserbasyon sa Pilipinas mula Pebrero labing-walo hanggang sa sumunod na ilang araw sa Geneva, Switzerland. Sa concluding observation on the seventh Periodic Report of the Philippines, ikinababahala ng komite ang patuloy na paglaganap ng korupsyon sa pinakamababa hanggang pinakamataas na level ng ating bansa. Partikular na rito ang kawalan ng sapat na pondo at technical resources sa mga ahensya ng gobyerno na lumalaban sa korupsyon gaya ng Ombudsman at Commission on Audit. Bunsod nito, nagmungkahi po ang komite ng uh, United Nations Commission on Economic, Social and Cultural Rights agaran at magpatupad din ng patas na pag-imbestiga, papanagutin ang lahat na nasasangkot sa katiwalian, kabilang ang uh, korupsyon maging sa larangan ng hudikatura.